Hello guys, this is Dolores. I'm painting my, see, I'm painting it like distress these flower beds that I'm making today. Ayan. Ayan guys. Gaganda yan guys. Gamitin ang meron. Ang kung anong meron, gagamitin, di ba? Ba't magsasayang ng ano pang panggastos? Kung anong meron, pagtiyagaan. Di ba guys? Para may pambayad sa bills. Amen. Amen. Ah! <laughs> See? Na-distress ko na tong pallets ng paint. Yan. Ikakabit ko tong plastic na yan. Plastic wall dapat to ng ano, ng greenhouse na binili ko. Kaso, nadenggoy ako guys. Pinadala sa akin, ano, napaka-cheap na materials. Pero ito, pwede ko pang magamit sa wall para at least magamit-gamit. Hindi ko rin masaoli guys kasi I bought this online. Ayan. Aba, meron yata akong visitor sa aking tree ah. Owl guys. May owl ako dun sa tree. Ayun guys. Asa na guys? Asa na yung owl? Ayun. Ayan guys. Ayan, may visitor pala ako. Pinapanood pala ako ng aking visitor na owl, oh. Ayan guys, oh. Hi! Hi, pretty owl. Ang cute-cute naman ng owl. Ang cute ng owl. Oops, lumipad guys. Saan kaya? Ala, lumipat ng puno. Ayaw niya yata na pinag-uusapan ko siya. Saan kaya dumapo guys? Well, anyway, eto. Balik tayo sa aking ginagawang flower beds today. Ayan, pinintura ko na siya. Dinistress ko. Ayan, na-distress na. Tapos, yan, lalagay ko tong plastic wall. Okay guys, mahirap hawakan ng aking tablet eh. Malaki para i-video. Wala din akong stand. Ayan, puro paint ng aking kamay. Okay lang yan guys. May paint ng kamay. Okay lang yan.
Oh, yan, dry na nga yung kamay ko kasi medyo mainit na kumukulimlim. Okay guys, mamaya yung ilang part 2 o part 3 nitong ginagawa kong flower beds gawa sa pallets. Thank you guys. Thank you for watching. Have a good day. Gawa lang ako dito. Ako lang gumagawa nito mag-isa. Enjoy, enjoy gardening.